Hello po, nandito na naman ako. Sana hindi kayo magsasawa sa mukhang ito. Ano, nais ko lang naman po na kung medyo po parang seryoso ang mukha ko, pagpasensyahin nyo na. Pag tumatanda na, hindi na marunong tumawa. Lalo nakaharap dito, nakakanervyos din ang tumingin dito. Actually, yung ginawa kong English version nito eh. Pabalik-balik, pabalik-balik. Kasi hindi naman ako hustler sa pagsasalita. Pero pinipilit ko pa rin na para maibigay ko lang yung aking payo sa lahat. Hindi tayo magaling sa pagsasalita, pero pinipilit natin. So, hindi rin ako magaling sa mga pag-edit-edit, pag-iisipan pa. Actually, wala nang edit siguro to kasi nanggagaling naman sa puso eh. Kung ano yung sinasabi ko, hindi ko na pinepake. Kaya kung may mga hindi kayo gusto doon sa mga sinasabi ko, pasensya na kayo. Kasi kung ano yung na pag kagaya ng sinabi ko sa inyo, pag mahirap ka, dinanas mo, hindi mo makakalimutan. Nandyan sa puso yan. Kaya kahit na yung sinabi na, oh, nasa Pilipinas na yan, nasa Amerika na yan, wala nang alam, maling-mali iyon. Maling-mali iyon. Minsan nabanggit ko doon sa ano pa rin, yung hindi ko naman sinasabing yung mga comment ng mga Pinoy, mga kapwa Pilipino, minsan kung ano lang ang narinig, dadagdagan, hilig natin yun eh. Parang mali yun. Saka minsan pag hindi tama, minsan sinasabi natin, parang kasi pag yung nandito ka na sa Amerika din, yung gusto mo yung palaging tama, yung ano, hindi ka pwedeng mag ano, ang tawag na niya yata doon, marites eh. <laughs> Marites. Chismis, ganun ba yun? Hindi ko masyado. Naalala ko yung minsan umuwi ako. Galing na ako dito sa state. Siyempre, ako naman yung taong ako, iniisip ko, minsan dyan din, palagi, kahit na ano, hindi ko made-deny yan. I don't know why. Oh, by the way, meron pala akong kwento na nung mga 27 years ago, sinabihan ko yung kumpare ko dito. Sabi ko, "Brad, uuwi na ako sa Pilipinas." Hindi ko alam kung bakit nasa puso ko yun, nasa isipan ko yun. Tapos eh, actually, hindi ko pa sinabi sa misis ko yun na gusto kong umuwi.
Eh, sabi niya, bakit? Gusto ko magpolitiko. Bakit? Eh kasi kako, mali-mali ang ano dyan. Bakit hanggang ngayon mahirap tayo kako eh. Dati-dati, nasa pangatlo, pangalawa o nasa ano tayo nung panahon, nung mga 1960 something, $1 equals 2 times 2. Eh ngayon, 58 na yata or 57, di ba? So, yun ang gap. Noon, ano na yun, mga siguro, mga 22 o $18, 18, $1, 18 pesos. So, talagang na, ano na, nakukulelat na tayo. In-advise niya ako, sabi niya, Brad, sabi niya, alam ko, gusto mong tumulong doon, pero siguro, tulungan mo muna yung pamilya mo kasi kung iiwanan mo si kumare, ganon. Actually, ang awa ng Diyos, ang misis ko po, nurse din. So, nakakaraos din naman kami. So, tapos iwanan mo yung mga anak mo. So, naiiyak ako noon, sa totoo lang. Deep in my heart. Kasi, naalala ko yung mga buhay-buhay dyan. Diyos ko, pag yung lalo yung sa mga squatter, naranasan ko rin yan, hindi naman tumira. Pero nung nag-aral ako ng college, kapos-kapos ang pera ko, yung mga pinsan ko, nagtatrabaho dyan sa likod ng leader, doon sa may Quiapo. Eh, Diyos ko naman. Eh, siyempre, parang squatter din yun, ano? Isang kwarto, sama-sama. Pumupunta lang ako doon. Maraming salamat kung naririnig ninyo, mga kapatid, mga pinsan ko, tumulong sa akin. Maraming maraming salamat. Kasi noon, pagkain lang, pahirapan. Ang gagawin ko, pupunta ako doon kasi nananahi sila sa leader noon. At least nakakaraos sa mga pagkain. Eh, pag kapos ang pera, pupunta ako doon nakikikain. So, naiiyak ako. So, minsan din pag naalala mo yung mga buhay. Siguro, yun na rin ang ano ko, yung napunta ako rito. Maalala mo talaga yung mga buhay-buhay na ganyan. Kaya, I'm not saying na para ako sa mga mahihirap. Eh, hindi ko rin sinasabing may tema ako sa mga mayayaman.
Pero dapat maayos na rin ang Pilipinas. Kaya siguro ito na rin ang binibigay ko yung buhay-buhay ko para pag yung nagbigay ako ng payo, hindi niyo isipin na, oh, may hilig lang yan na magpolitiko. No. Hindi. Ano na, siguro uwi ako dyan, yung bakasyon or ano. Pero God only knows. Siyempre, hindi mo natin alam yan. Pero sa edad kong ito, Diyos ko, wala na sa ganun. Siguro ang payo kong ito na kung maririnig ng lahat, kung makatulong ako, why not? Hindi ako makatulong sa inyo ng pera, financially, pero kung I guarantee, kung pakinggan ninyo ito, may mapupulot sa buhay, sa ano kaya yung mga bata na nagdaan sa hirap. Sige lang, huwag kayong, ang tawag doon, huwag kayong mawalan ng pag-asa. May kasabihan na quitters, quitters never win, winners never quit. So, pumunta ka dun sa winners never quit. Siyempre, may mga ano naman na pag halimbawa eh, sabihin mo, kagaya ko, kung gusto kong maging presidente ng Amerika, hindi pwede yun. Unang-una, hindi naman ako born. Yung mga ganun, hindi ganun. Yung bang kaya mong ano, pero sabihin ko sa inyo na magtiyaga kayo, magsumikap kayo, magkaroon kayo ng faith sa God. Magkaroon kayo ng faith sa God. Dahil ang God ang mag-guide sa inyo. Inuulit ko, kahit na anong religion kayo, magkaroon kayo ng faith. Dahil pag yung ang Holy Spirit nagsasabi na sa inyo na huwag mong gawin yan, gawin mo to, you're on the right place pag ganun. Tapos yun, yung mahirap na nakikikain noon. Hindi lang yon, nung nag-aral na ako ng college, papunta pa lang doon, pasalamat ako sa tumulong din sa akin. Siyempre, pag yung galing ka ng probinsya, hindi ka rin kabisado sa Manila. Hindi ko rin maalala yung mga tumulong sa akin. Si Kuya Pe, naalala ko, tinulungan niya ako doon. Nag-try din ako ng mag-aral sa FEU UST, hindi ako pumwede doon. Kaya may correlation yung sinabi ko sa inyo na siguro kung maganda ang foundation ko nung elementary ako, matalino ako. Alam ko yun. Pero dahil yung simula ko pa lang, pag may English subject na, kamag-anak namin yung ano, auntie, sabi niya, bili ka ng itlog. Eh, lalabas na ako. Tuwang-tuwa. Tapos, inihintay ko yan na isang oras, matapos yun. Doon ako babalik. Wala akong natutunan kahit sa English. Kaya nga, nung ginawa ko yung aking tape, video na English, parang English Baroque. Siguro i-re-release ko rin yun.
Kasi nagawa ko na eh. So, yun ang ano. Kaya mahirap din yung sa tuition lang dahil yung nagpapadala yung mother ko, minsan ano rin, yung pahirapan din. Eh, lalo na pa noon, hindi ngayon. Hindi kagaya ngayon na isend mo lang sa ano, matatanggap na kinabukasan. Noon, isesend sa mail, ang tagal. Minsan, mananakaw pa dyan sa, ano, nawawala pa dyan sa mga mailing ano noon, nung panahon na yon. Kaya kapos-kapos talaga ang pera. Talagang mahirap. Naalala ko, magkasama kami ng first cousin ko, naging nurse din, na nagtatago kami kasi nakatira kami sa Quiapo noon, may isang room na siyempre, yun lang ang kaya mo. Nagtatago kami pag kumakain, alam niyo kung bakit. Ang ulam namin toyo. Kasi pag yung hindi na dumating yung pera, uuwi ka ng Pilipinas, wala ring maibibigay. Naalala ko, umuwi ako ng Pilipinas noon. Eh, June na ang ano, alam mo naman, pag June na ang tuition, uuwi ako. Unang tingin sa'yo ng magulang mo, happy sila. Kasi siyempre, buhay ka, nakita niya. Pangalawa, malulungkot na sila. Maalala mo yun eh. Alam mo kung bakit. Wala silang maibibigay na pera. Nanghiram kami, naalala ko, hindi ko makalimutan to. Kamag-anak pa namin ng malayo. Pumunta kami doon, alam ko na may pera. 100% alam ko. Ang sinabi, wala. So, siyempre, alam nila, wala kaming ibabayad eh. Yung bang, siguro, kung alam nila na, oh, baka hindi bayaran dito kasi alam nyo na na mahirap ka lang. So, umuwi na lang ako. Tapos, sabi ng tatay ko, o paano yan? Ano, wala tayong pera. So, sabi ko, may pool kami noon. Yung pool na pitsa. Hustler ako doon actually. Hindi bilyar yun. So, nagkakaroon ng tong yung tatay ko ng jis-jis, gano'n. Na-accumulate nila mga ano yata yun, mga 14 pesos, gano'n. So, wala akong choice, kundi dadalhin ko na lahat yung barya na yon. Yan ang ibayad ko sa Philippine Rabbit. Nahihiya pa ako noon kasi sabi ko, puro barya sa loob. Pero nung binigay ko doon sa conductor, boss, sabi ko, wala, ito lang po ang pera ko kako, wala po akong ano. Eh di natuwa pa pala kasi kailangan pala pangsukli, gano'n. Sabi niya, gustong gusto ko nga to kasi nauubusan ako ng ano. Those are the things na minsan, yung bang hindi tulong-tulong, minsan nga kahit kamag-anak mo, ida-down ka rin eh. Yung bang ganun. Pero normal siguro yan, pero dapat tanggalin na natin yung ganun. Kasi Alam naman ng Diyos eh kung anong ginagawa natin. Hindi tayo maka-escape. Hindi tayo yung isipin na lang natin na palaging may nanonood sa itaas kung ano ang mga ginagawa natin. So sana magbago. Hindi naman lahat. Kung sinasabi ko may natatamaan o ano, pasensya na po kayo. Pero eh, yun ang istorya ko eh. Anong gagawin ko? Ay, hindi ko pwedeng i-fake. Hindi ko pwedeng, yun, that's how I feel. Ngayon, yung panahon namin yun. Pero ngayon, minsan na ano ko pa rin eh. Kailan lang ginagawa yung mga vlogs nila 4 years ago. It's the same, it's the same. So, sana po magbago naman lahat. Tsaka isa pa, yung panahon noon, nandyan ako hanggang ngayon, ganyan pa rin ang Pilipinas, lalong bumaba. But this is the right time. Ito ang tamang panahon. Sana magbuo-buo na kayo. Tayo, kayo, mag-isip para sa kapakanan ng lahat ng Pilipino. Mga apo ninyo, silang makikinabang, hindi yung ay, marami akong sasabihin. Kaya siguro maraming video to na ano. So, ano lang po kayo, may sinasabi dito na sabi, subscribe or hindi ko na masyadong alam yun. So, kung kailangan yon para tuloy-tuloy yung ano ko, eh, ganun na lang ninyo. Press ninyo ng hard or press ninyo, I don't know kung ano ang ginagawa doon. Oh, so, actually, magpapatulong pa ako rito sa kung paano walang edit ito kasi tuloy-tuloy na eh. Eh, yun ang nasa puso ko eh, yun ang sinasabi ko. So, kung may mali-mali na iba, pasensyahin ninyo. Wala po akong intention na manakit ng damdamin. Ang intention ko lang po na magbago lahat sa kabutihan ng lahat. Maraming salamat po. Sa susunod, God bless. Peace.